Lumabas, pero bago ko siya ipasok, okay pa siya, smooth lahat. Kahit yung ano, na-try pa niya eh.
Kasi ganyan talaga na people. Ganyan talaga
Mga paps, meron tayo ditong ano, gagawin yung automatic transmission. Eh, parang i-overhaul natin to kasi ang nangyari dito, pinagawa daw ni sir, tapos nawala ng nawala ng ano, nawala ng reverse.
Kasi nga yun Putik lang sir eh. Ha? Hindi, ipapasok natin dito.
So, i-ano muna natin, i-diagnose muna natin kasi ang ano daw sa kanya dito is for kumbaga papalitan na yung buo yung transmission niya.
Kaso nga lang.
So, titignan muna natin kung kaya pa nating solusyonan to. Papabuksan lang natin. Dito tayo sa may ano, West San Francisco sa may Novaliches. Ayan, Quezon City. Ay, maaga pa mga paps. Hello, sir. <laughs> Sir, yung ginawa natin yung nakaraan. Eh, papagawa po ni ano to? Oo. Eh,
Eh, sabi ko, patignan mo muna maigi kay Jeff kung talaga yan ang sira.
kaya nga, hinatulan daw siya ng ano eh, yung palit transmission.
Baka mamaya. Oo.
Eh, titignan natin kung ano.
Sabi ko, baka naman, sabi ko, baka hindi naman.
Kaya nga eh.
Ako, titignan niya man ni Jeff maigi yan.
Bakit kaya gayon ng ano. Pero tignan natin kung ano.
Bakit apektado din ba yan pagka yung ganong walang atras?
Pwede po. Pero hindi ko alam kasi yung naging ano nila eh, bago nila diniagnose. So ano.
Oo.
Tignan muna natin pag ano.
Papasok niya yata dito yun eh. Nag-usap na kayo?
Opo. Andyan na po siya. Lumabas na po.
To me like.
Ano na. Mga paps, nabuksan na yung ano. Ang gagawin namin, ililipat muna namin itong sasakyan doon sa loob ng garahe kasi mahirap dito, tignan nyo. Maputik, may mga lumot-lumot kaya mahirap gumawa dito. Oo. Ayan, ayan yung ano niya. Mevec 2.4.
Sunog.
Sunog pa. Amoy na sir.
Dito ko na lang kuya pag ano.
Baho.
Ayan.
Sunog na.
Yung ATF niya is amoy sunog na.
Match.
Kaya may possibility talaga yan na mabuksan natin yung loob.
Merong aso dito.
Actually, ito pa nga sabi electrical.
Hmm?
Ay, electrical naging problema. So, itong socket niya yan, pinalitan nila.
Ayan. Pinakialaman din yung electrical.
Hindi, actually kasi yung loob kasi durog na nung yun nung luma.
Ay, yung doon sa may mangga kaya, mas malilim doon.
Pwede tayo.
O, kasapin natin si ano.
Hindi, kung nakakuha naman ng Polaroid.
Hindi, pinaano ko naman
So, tanungin natin si sir kung ano talaga yung naging ano nito.
Ah, sinabi mo na, dito na lang. O, mas maano doon.
Yung naging,
Sana kayanin nila. Ay, hindi kaya, may drive naman to eh.
ano bang tawag dito?
Mas maano doon.
History.
Ah, sige, sige.
Sir, ano nga yung unang history nito? Yung may leak sa transmission, tapos anong nangyari, dinala niya sa kasa, no?
May leak sa transmission.
O kasa ba o ano lang?
Hindi, ano lang din, repair shop.
Repair shop.
Oo.
Tapos, ang ginawa nila,
Nagpalit ng mga seal. Or mga yun seal sa ano, transmission.
mga oil seal, pinalitan.
Oh, oil seal. Actually, nadamay na din kasi baka bago na rin yung mga support niyan.
Oo.
Pinalitan na din, pinaano.
Pero after, yung before nun, wala pa siyang, hindi gumagana lahat, reverse, ganon.
Oo, lahat smooth, wala.
Oo.
Smooth lahat ng ano niyan.
Oo.
Yung problema ko lang nagkakaroon ng leak.
Smooth. Yung leak lang.
Oo.
Tapos nung pagkatapos gawin yung leak, ayan na, nagkaroon na ng problema na nawala yung reverse niya. Oo.
Actually, nagkaroon ng kadyat-kadyat.
Durog na durog ba yung sakit niya?
Oo, yung loob niya.
Yun daw mga paps.
Nasaan yung pupunta?
Yun lang ang ano ko, baka na.
Kasi dapat hindi na nila pinagpuputol yun.
So ayan mga paps, babaklasin muna natin yung transmission nito para makita natin yung status sa loob niya. Good morning! Ayan si Kuya Roy. Yung ano pala nito is Mavic Mitsubishi Galant 2.4.
Na? Yan yung kasya. Kasama yan, hindi kasya yung mga ibo. Ayun yung ano ko, binili kong bago sa kanya.
Mali.
Ito to, meron pa ako dito. Hindi.
Ayan. Ang ganda tong ano, exercise sa umaga tong ganito. Ay mahirap magbaba nitong ano na to, yung transmission nito, Mitsubishi Galant. Ah, inano na lang nilang cable tie. Ano Kuya Roy? Ayos lang? Ayan, babaklasin yung dalawang gulong kasi yung ano dun. Ay, may tumatawag.
Hello, sir.
So, babaklasin natin tong gulong dito, tsaka yung gulong dun sa kanan, sa kaliwa. Ayan.
Hello, sir.
Ayan, dinry natin yung ATF. Tignan nyo mga paps, yung rebaba nitong ano, yung drain plug ng ATF sa transmission. Ang kapal, oh, ayan. Yun.
Ayan oh, may kinainan oh.
Kaya nga, kaya nawala yung ano nito, reverse. Ayan.
Bagong bago.
Kaya mamaya bubuksan natin yung transmission, tignan nyo. Pag naibaba.
Kita mo dun sa ano eh. May ari.
Yung ano, yung ito yung drain plug ng transmission nyo. Yan yung rebaba niya. Yan yung kinakain dun sa mga ano diyan, mga gear. Kaya tsaka amoyin nyo kung ano, sunog, di ba?
Oo,
sunog na sunog, yan. So meron na tayong idea mga paps kung bakit wala siyang ano, wala siyang reverse. Oh. Ayan ang ano. Kaya tignan niyo mamaya pag naibaba na to, bubuksan yung transmission. So kape-kape muna tayo.
Sige anak. Sige lang, sige lang.
Iniikot yung pulley mga paps para maluwagan yung ano,
Akin na yung bisitin na ikli sa akin.
para maluwagan yung sa torque converter.
Yun lang, di. Walang mais.
Kasi yung torque converter meron niyang ano, meron niyang mga bolt na kailangan tanggalin para kumalas sa transmission mula sa makina.
Hindi kaya yung baklas, Di sitting dyan. Yan, sa gilid mo, Sa gilid mo. Yan, yan, yan.
Mamaya ilalim tayo mga paps, pakita ko sa inyo.
Ito yung ano na.
Daming kombinasyon dyan na 17 pa.
Tanggalin mo tong ito mga paps. Ayun yung sinasabi ko na meron siyang ano. Kita ba? Ayun, yung mga bolts niya.
Natanggal na natin. Bale, kakalangan lang dito. Kukontrahin dito sa may crankshaft para umikot yun. Tapos matanggal natin yung bolt.
Yung sa torque.
17 yung sa torque niya, yung bolt niya.
Torque.
Sa ganitong modelo, Mitsubishi Galant. Mevec. Yung mga ano na lang tatanggalin natin. Natanggal na yung mga support. Ngayon, yung bolt na lang sa ano, sa bell housing. So ito, kakalangan natin tong makina para pag inalis natin to is hindi siya bumagsak.
Ano yung dalawang converter niyan?
Ay na! Bumaba na mag-isa yung transmission.
Kahit tayo lang katapat niyan.
Isang rekas lang yan, pre, no?
Oo, kung meron.
Oo.
Oh, hawakan mo to.
Red Horse Gin. <laughs>
Ano? Ano nyo muna yung ano niya, no?
Nahihiya.
Para maluwag yung gagalawan. Yung is na rin, hindi natin nagalaw.
Ito, maganda ito. Dos yata. Baba, kasa. Doon ka kumontra, doon ka humawak. Yan, ganyan nga. Parang alimasag, nakadipa. Yung ano, power.
Yung filter. Tignan nyo kung gaano kadumi yung filter niya.
Wala, sunog.
Sunog.
Stuck lang. Yan. Ready.
Yung valve body niya.
Yan. Listen. 8.
8. Yung wire baka naipit.
Buti yung ano, hindi na bumalik, no? Ang dami na bumalik.
Meter yung nalaglag dyan.
Hindi na.
Ito mga paps, tignan nyo to.
Yung anak nung kapatid sa New Zealand, na lalaki, uwi rin.
Ayan, nakikita nyo yung kayod na kayod. Sunog na sunog na siya.
Tapos yung anak ng kapatid ko na yung sana sa Australia, uwi rin yun.
Ayan. Sila, yung bumili ng ano, bumili ng pyesa.
Kaya nga, naalala ko doon sa malayo na.
Akin na yung alin, yung alin.
Ay.
Alin daw ka.
Ito.
Ano ko na to?
Yan yung pyesa natin.
Yung alas
Tapos bumili na rin tayo ng ano, yun yung bed, ano, silicone. Tsaka yung filter, asa na?
Baka nasa loob.
Ano? May rest box na gamit tayo.
Talaga ito.
Ayan na, finalize na mga paps. Tapos kakabit na natin dun. Paps, magkakaalaman na. Kakabit muna natin yung torque
Meron na ito.
Yung muna lalagay yung converter.
converter. Ayan. Tapos sasalpak na natin. Ayan. Tignan niyo kung paano yung tamang pagkabit ng torque. Kuti-kuti nyo lang mga paps. Hanggang sa bumaon.
What na?
Ayan, tignan nyo. Dapat siyang bumaon.
Ay, ayaw bumaon.
No, kailangan ano to. Mararamdaman nyo naman yung mga paps na ano. Pak, gaganan siya. Ikot, roleta, ikot.
Baba.
Papakipot pa, ayaw pa.
Yan.
Ano pa, pa?
Yan.
Ayun na mga paps, bumaon na siya. Narinig nyo?
Ayan, sagad na yan.
Ano?
Ayan. Ganyan lang mga paps. Mararamdaman nyo yan yung pagka, ano, pagka inikot-ikot nyo. Pagka bumaba na siya, mararamdaman nyo yung parang pak, may gaganan siya. Ibig sabihin no, nakasalpak na na maayos yung torque mo. Okay mga paps, kakabit na natin. Mga paps, naikabit na natin yung transmission.
Ano problema sa kula?
Ngayon maglalagay na tayo ng ATF.
Oo. Yung pula lang.
Yan.
Yung kahit yung kulay green lang.
Ito mga paps, ATF na gamit natin is Wish.
Yung kulay green lang.
Wish. Pakibukas nga kuya. At tayo maglalagay. Yan. Lagyan muna natin ng 6 mga paps.
Ah.
6 na galon. 6. 6 <laughs> na litro. Ayan. Kaya mo yan kuya. Ayan. Walang nginig oh.
Ayan, pagkatapos ng anim, start muna natin. Huwag ka munang uulan, medyo madilim eh. Ayan. Dapat matapos muna to. Na mga paps. Ayan. Kita nyo naman, meron na siyang reverse. Ayan. Aatras siya. Ayan. May reverse na siya. Kaso, ngayon, panay reverse naman. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, okay na siya. Ayan, tignan nyo, may reverse na. Tapos, ite-test drive natin ngayon. Ayan, para malaman natin kung smooth. Yeah! So mga paps, umokay na siya. Kumbaga yung kung dati wala siyang atras, ngayon okay na. Yung atras niya, yung abante niya, saka yung shifting niya, umokay na. Kakatapos lang namin mag road test. Yan. Okay na siya. So, pwede na, makakauwi na tayo. <laughs> Okay mga paps, kung napadaan ka lang ngayon sa channel ko, please subscribe, JapsMechanic. Pakipindot na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload natin. Okay mga paps, God bless.